Hey mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So dito mga boss, uh, ipapakita natin yung ano, yung function mga boss, kung paano ba umiilaw tong ano, yung ating high beam indicator. So dito mga boss, papakita ko sa inyo. Ito, etong sakit na to, ito yung sakit ng uh, handle switch. So yan, ito para dito yan. So kahit hindi nakalagay yan mga boss, o hindi nakalagay itong switch na to, o yung socket niyan, ay nakailaw automatic yung ating headlight. So yan, walang control yan mga boss dahil naka-disengage tong ano na to, socket na to. Nakikita natin dito naka nakailaw yung ano, yung high beam. So kasi itong Honda Click, automatic na nakailaw ang high beam mga boss. Kailangan ma-disengage mga boss yung uh, low uh, wiring niya. So yung low wiring. So dito, kita natin dito mga boss na ano, yung kulay ng blue, tapos yung white mga boss, yan yung uh, low beam. Tapos itong uh, green orange, yan yung ating uh, negative. So negative wire yan. So dito makikita natin na nasa pangalawang wire mga boss, yung blue na high beam natin, tapos yung uh, white na low beam, tapos dito sa last yung green. So patayin muna natin mga boss. Dito, lagay natin to. Ito, pwede nyo mabili to sa Shopee, Lazada mga boss, kahit sa TikTok meron yan. So dito makikita natin yung high beam. Dito mga boss, yung kulay niya ng high beam na yan is uh, yung white. Tapos dito naman sa kabila, yung low beam ay kulay yellow. So yan, yung yellow na to. Tapos yung green orange na yan, so sa iba kasi solid green yan. So dito makikita natin nakadulo yan. Ito yan, red mga boss. So yan, red. So dito, para mawala yung pag-engage mga boss o yung pag-ilaw ng ating uh, high beam dito sa ating headlight. So pailawin natin yan mga boss. Diba naka-on yan? Naka, naka high beam. So nakikita nyo na buo yung ilaw niya. So dito, pag uh, kailangan mag, uh, magdugtong o mag-engage yung ating low beam mga boss, low beam wire doon sa kanyang uh, ground supply o yung doon sa green mga boss. So yung green, etong red, tapos yung yellow, eto yung white mga boss dito sa stock socket. So yan yung low beam. So yan. So engage ko dito mga boss, makikita nyo na so yan, nag low beam na siya.
So yan yung dapat na una mga boss, kasi dapat naka-engage tong naka-engage tong negative tsaka yung low beam, low beam wire. So yan. So para saan naman tong ating high beam mga boss? Uh, yung kulay blue. So yan yung ano, yung uh, high beam indicator dito sa ating panel mga boss. So yan, sa ating panel. Kasi pag once na dinisengage natin to, so yan, layo-layo ka mahal para makita nila.
Bayaran mo ang bagahe ko.
So pag naka-engage yan, naka-low beam. Tapos pag naka-disengage, naka-high beam. So hindi pa rin siya dito magdidepende mga boss sa kulay blue.
Bakit kaya wala kang mata sa likod?
So yan, dito pa rin siya.
Anong sinasabi mo?
Kailangan ma-disengage siya para mag-high beam.
Para di ka nalilingon.
Pag nag-engage siya, dyan maglo-low beam.
Teka, bakit mo ako nilagyan ng posas?
So yan. So dito mga boss, pag nilagay natin tong kulay blue mga boss, na white, eto kasi white dito sa socket na nilagay natin.
Ano ba? Kalikan mo ako rito. Alisin mo na to. Ano ba itong ginagawa mo? Alisin mo na tong posas. Guti. Guti, guti.
Pag in-engage natin yung blue na yan, blue kasi yan sa socket eh.
Ano ba yung guti-guti? Ano? Habang tulog, binabanggit mo yung guti-guti eh.
Makikita natin na hindi naman siya nag-high beam.
Binabangungot ka.
So yan.
Cutie-cutie?
So para saan ba ito mga boss?
Ay.
Ito kasi sa high beam indicator yan.
Alisin mo na tong posas sa akin. Tapos sasabihin ko sa'yo kung anong ibig sabihin nun.
So check natin dito.
Sige na! Baliw ka talaga.
So yan.
Yung border, armado ng militar ng China.
Dito ka mahal, kabila.
Aatake agad sila. Sa unang hamon pa lang. May ebidensya at saksi ako sa paglabag sa kasunduan ng militar sa Lakay.
So yan, makikita natin na uh, kunin mo tong ano na to.
Matutuwa sila lahat na makita ka.
Tong wire na to, kasama yung wire. So yan, makikita natin na wala pang high beam indicator.
Pupunta tayo sa border.
Pag kinonect natin to mga boss, so yan, meron ng high beam indicator.
Ihahain Naiintindihan mo ba? Sisiraan ka na ba?
Kasi pag naka high beam ka, halimbawa naka high beam yan eh, kasi naka-disengage yung white o yung low beam, low beam wire.
Hindi mo pwedeng gawin yan ngayon. Ito na ang magiging katapusan ng lahat ng mga tao sa bansang ito pag di tayo kumilos. Hindi, mali. Maniwala ka sa sinasabi ko.
Pag in-engage mo to, so yan, mag-i-engage pa rin siya.
May dalawang pagsabog pa sa loob ng labimpitong oras. At pag hindi natin napigilan ang pagsabog, katapusan na ng North at South. Kaya dito, dali!
Kasi yan yung ano eh, yan yung high beam indicator.
Wala naman akong pakialam tungkol sa South.
Pero mapapansin nyo dito mga boss, tingnan nyo rito.
Matagal na. Sa pangpitong minahan dapat, kailangan nating maibalik ang komunikasyon natin sa krewng ipinadala natin para masabi ang...
So yan, naka high beam na siya, pero hindi naman gumagalaw yung uh, ating ilaw kasi automatic na naka high beam yan kapag naka-disengage eh.
Hindi natin nagkasunduan sa Kung tutuusin, maliit lang ang tsansa magtagumpay. fifty-three percent na.
Halimbawa, nagpassing ka mga boss, ginamit mo sa passing light yan, tapos gusto mo makita dun sa panel mo, pag nilagyan mo lang to ng uh, negative mga boss, hindi siya mag uh, re-react dito sa ano, sa headlight kasi kailangan mag-disengage muna yung uh, low beam wire natin.
Mas mataas yun sa approval rating niyo. Pasensya na.
So hindi pa pwedeng diretso siya sa uh, high beam wire. So kailangan dadaan pa rin siya pag disengage ng low beam wire mga boss. So yan.
So yan mga boss, eto lang yan. Pagdating naman sa uh, version three mga boss, kasi version two kailangan ng relay. Pag sa version three, uh, automatic color coded lang siya mga boss. Tap tap lang, color coded. Pero pagdating sa version two, kailangan siya ng relay mga boss. So yan. Yan lang yan mga boss. Yung pag ginamit nyo sa bi-L E D setup, so dyan nyo itatap mga boss dito sa uh, kulay blue mga boss. Pero kailangan mag-disengage yung ano. O kailangan mag-engage mga boss yung white, white wire para uh, gumana yung ating passing, passing light sa ating bi-L E D setup. So yan, okay?
Puro am shows lang ang pinapanood ko.